Ito na po ang aking ano, naihaw ko sa umagang ito sa aking ulam. Ayan, ang sarap. Paikutin natin. Di ba? Yummy talaga. Thank you very much. Yan, good morning guys. Ako ay mag-iihaw ng isda. Ito, dinaing ko muna sa sariwa, oh. Yan. Tara, samahan niyo akong mag-ihaw ng dinaing ko na sariwa.
A few moments later.
Ayan, nakaluto na ako ng aking inihaw. Okay. Yun. Bye-bye.
A few moments later.
Yan. Lalagay na naman tayo. Ba?
A few moments later.
Yan, baliktarin natin ulit natin ang ating ano, inihaw. Wah, sarap. Tapos sawsawan toyo, kalamansi, suka. Ay, thank you very much.
A few moments later.
Yan, luto na ulit ang pangalawang salang. Hanguin na natin. Thank you very much sa lahat ng nag-support sa aking mga cooking vlog. Ayan, thank you very much. Okay. Bye-bye po. Ito na po ang aking ano, naihaw ko sa umagang ito sa aking ulam. Ayan, ang sarap. Paikutin natin. Di ba? Yummy talaga. Thank you very much.